Putik yan. Boy Scout ka ba? Oh, lagay natin to dito. Mas maganda kapag hindi lang siya masyadong makapal. Ang itlog natin, dito ko ilagay sa gitna. Yan. Para equal yung init ng apoy. Init. Medyo natuyo na yung gilid. Baliktarin natin para pantay. Distansya lang natin yung init para hindi masyadong malakas, hindi mag-crack yung itlog sa ilalim. Tinanggalan ko na siya ng init. Crack. Para na siyang bato. Ang ginagawa namin noon sa camping, bago namin nilalagyan ng putik itong itlog, luto na yan. Pero kayo, huwag niyong gayahin yan kasi cheating yan. Baka mahuli kayo, disqualified kayo. Mainit pa siya. Oh, luto yan, bay. Hindi kapareho yung magluto ka nung pinakaluan. Parang hindi siya pantay. Oh.